Guys, maghihiwa po tayo ng puso ng saging at tayo po'y magugulay mamaya. Gagataan po natin to. Dahil po may nagbigay kahapon ng puso ng saging. Sayang naman po kung di natin gulayin. Ito po, may asin po tayo dito. Nilagyan ko po yung tubig ng kaserola kasi po para matanggal po yung pakla. Ito po guys. Ay, nahulog. Ito po yung ulam namin mga ngayon mga idol. Sarap. Gulay. Ay, napapagod. Guys. Ito po yung bulaklak po niya. Gagayatin po natin to. Guys, kaya ko po nilagyan na asin yung kaldero na may tubig para po ibabad po tapos pipigayin po natin yun mamaya para matagal po yung pakla. Guys, so, matrabaho po kasi ito guys. Eh. Lahat ng bulaklak niya, tatanggal mo yung ano, yung matigas sa gitna. Ito guys. Bulaklak. Ito guys, oh, yung matigas. Oh. So, guys. Sarap na ulam natin, ginataang gulay. Tiyaga po ako maghiwa nito kasi sayang naman po, tsaka masustansya po ang gulay. Thank you po.